This is a good material here.
So, ito na naman tayo, guys.
Although our family is poor and can't afford a pretty little yellow duck, I
Meron nag-add friend sa akin dito, guys. Kung sino maunang mag-add friend, yun. Tingnan nyo, guys. Ito, sa baba, meron. Pati diyan. Ang rami, guys.
Will definitely succeed.
Dito, grow, lahat to, guys.
Don't believe me. It doesn't matter. I still have kind-hearted
I-join nila ako sa server.
If you think I can succeed, please like
Ito, accept lang natin to.
And leave a heart emoji in the comment section.
Accept. Ayan dyan.
Julie,
Kung sino man to, pati ito.
Itself.
Wow, brother, you're amazing.
Pakitingnan nyo na lang kung kayo talaga.
Hey, it's incredible they actually succeeded.
Julie, look. You to the left when I told you. Now, I gotta kill some
Tapos,
So long, evil empire of injustice.
Tapos, tingnan natin, guys, kung anong gusto nyo laro. Ayan. Laro tayo na ito, Slap Tower 1. Tara. Madali lang yata ito, guys. Pag dito madali, bahala na, okay na yan.
I saw them first. The reward is mine.
Okay guys, nandito tayo sa Slap Tower 1. Okay guys, tara. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe ah. Guys, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Tara guys. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Siyempre. Tara guys. Okay. Uy, nahulog kami dalawa, guys. Sabay pa kami nahulog. Dito tayo, tara guys. Kahirap tayo dito. Dito tayo sa shortcut. Hindi, joke lang. Pwede tayo mag-shortcut. Kahit ano. Pero bawal mag-cheat. Buti wala akong cheat, guys. Mababan. Pag nag-cheat kayo, guys, mababan kayo. Yung magbaban sa inyo, yung ano, sa Roblox. Sa mga meron dyan cheat, delete nyo na yung mga Roblox nyo. Tapos, download nyo ulit. Baka kayo maban ng 6 months. O kaya, 7 days. O kaya, unang-una guys, mababan kayo 1 day. Sunod naman, 7 days. Sunod naman ulit, 6 months na. So, ay nako, nahuhulog-hulog naman tayo, guys.